Ito po yung isi-share ko sa inyo ngayon, yung sa aking quiet time kaninang umaga. Uh, katulad ng lagi kong sinishare sa inyo na kapag ako po ay nagpe-pray, hindi lamang po ako yung pray ng pray, kundi ako po ay nakikinig. Kaya kanina sa pakikinig ko, ito po yung sinabi ng Lord. Sabi niya, anak, kinakailangan kayong aking mga anak ay maging alerto sa mga nangyayari sa inyong kapaligiran. Ayun. Tapos sabi ko, bakit po Lord, ano ba ang nangyayaring dapat naming bigyan pansin? Tapos sabi niya, anak, patuloy ninyong bakahin ang espiritu ng pagkagahamang namamayani sa inyong bansa. Maraming tao ang patuloy na ginaga- nagagamit ni Satanas upang ang inyong bansa ay patuloy na takasan ng kapayapaan. Ngunit nais kong ang mga espiritong iyan ay inyong palayasin sa mga taong kanilang ginagamit. Sabi niya, anak, ang inyong dating Pangulong Pangulong Duterte ay patuloy na nagsisikap upang ang kanyang mga ginawang mali ay mapagtakpan. Hmm. Yan. Katulad ng kanyang pakikipag-usap sa China na ang naging resulta ay ang pagkawala ng inyong teritoryo sa West Philippine Sea. Kinakailangan ipanalangin ninyo maisaayos iyan. Ayaw kong ang inyong karagatan ay mapasa kanila dahil lamang sa kagagawa ni Rodrigo Duterte. Ay sabi ko, paano po dapat gawin doon para map- mapaalis ang China? Sabi niya, anak, kinakailangan kayo ay lumaban. Kinakailangan inyong panindigan ang West Philippine Sea ay sa inyo at hindi sa China. Patuloy ninyong ipanalangin ang inyong Pangulong Ferdinand Marcos Junior upang magkaroon ng karunungan at katapangan sa akin nagmumula. Nais ko sa akin siya dumepende sapagkat napakalaking uh, suliranin ng inyong bansa ang pangyayari dyan sa West Philippine Sea na sangkot ang China. Sabi niya, opo Lord. So, yun po ang sinasabi ng Lord. Patuloy nating ipanalangin, patuloy nating i-, ipanindigan <laughs> ang West Philippine Sea ay sa atin. No? Sabi pa niya, kanina naman ay uh, sa aming uh, devotion, sabi niya, anak, nais ko magpatuloy kayong mga magkakapatid na itaguyod ang pananalangin para sa inyong bansa upang ito'y patuloy na makalusot sa mga pakana ng ating kaaway na si Satanas. At uh, ayaw kong ang bansang Pilipinas ay patuloy na nakalum- nakalugmok, samantalang ang inyong mga karatig bansa ay patuloy na ay patuloy sa pag-unlad.
Ayun. Kaya, yun po. Pero sabi niya, patuloy niyo ring ipanalangin na ang mga investors ay pumasok sa inyong bansa para kasi magdudulot yan ng maraming trabaho para sa inyong mamamayan. Ayun po, mga kababayan. Kaya ako sinishare yan sa inyo para kayo din ay manalangin para sa ating bansa. Ano, ayaw naman natin na patuloy tayo maghirap dahil, dahil lang sa kagagawan ng ilan. <laughs> So, yun po. Kaya, yun yung dati nating ipanalangin, West Philippine Sea, ipaglaban natin ang, ang Pangulo ay patuloy na magkaroon ng katapangan at uh, uh, karunungan na gagaling sa Diyos para masolba itong suliranin yan. At uh, tsaka, yung mga, yung ating economy lumakas, ano, yung mga investors ay magpasukan uh, para marami pong trabaho. Amen? So, uh, ito po ngayon si Lola Madam nagsasabi sa inyo na kapag ang Diyos ang ating gabay, kay saya ng buhay. Pero mag-subscribe na po kayo, mag-follow ha. Okay? Sige, God bless everyone. Bye-bye!